Taiwan Railway staff hindi pinansin ang sexual harassment sa tren? Isang twenty-two-year-old na babaeng estudyante na tatawagin nating Yo ay sumakay sa tren papuntang Taipei noong Huwebes. Isang lalaki ang tumabi kay Yo at hinipuan ang kanyang mga hita at balakang at nagpatuloy ito ng dalawampung minuto. Kinunan ni Yo ng litrato ang mga pangyayari at humingi ng tulong sa pasaherong nasa kanyang likuran. Tumayo ang pasahero pero wala itong ginawa. Hinanap ni Yo ang konduktor ng tren para patigilin ang lalaki pero pinalipat lang ng konduktor ng upuan ang lalaki. Nagpunta si Yo sa police station pero wala ring ginawa ang mga pulis. Nakatakas ang lalaki dahil walang agad na nag-report ng insidente. Ayon kay Yo, hindi siya marunong mag-file ng official complaint dahil never din siyang nakapunta sa police station. Ayon sa konduktor, hindi niya ito kasalanan dahil hindi naman hiniling sa kanya ni Yo na tumawag ng pulis. Ayon sa Taiwan Railway, ang mga biktima ng ganitong pangyayari ay dapat na pumilit na tumawag ng pulis para makapag-file ng report na mas lalo lang ikinagalit ni Yo. Ito ay nagpapakita ng katamaran at hindi magandang serbisyo ng Taiwan Railway at pati na rin ng pulis sa Taiwan.